Sabay tayo kahit saan patungo, sa akin ay wala namang problema yon, sapagkat aking kaligayahan na ika'y aking masamahan kung saan mo man gusto pumaroon. Hindi ako sa'yo tatanggi, aayaw, hindi sa halip aking kaligayahan ang gusto mo magkatabi lang tayo lagi at yun ay parate sa akin ay ayos yun. Kung pwede lang sana ikutin natin ang mundo habang ikaw ang siyang aking kapiling. At kung pwede lang sana din na maubusan ng pakwela para laging masaya ka sa aking piling. Pero gagawin ko pa rin lahat, bibigyan ka ng buhay na parang storya sa aklat. Pantasya mo'y bubuhay sa realidad kapag kasama ka, lahat may posibilidad. Kung bihira ang taglay mong gakitan, daig mo pa anak si Superman. Isama mo ako, wow. Hmm. Lumipad tayo, ipasyal mo ako nang makita ko.